Huwag niyo akong sasaktan!
Dito sa vlogger, hindi sa pulis.
Walang sakitan!
Dahil sa ginagawa nyo, marami na naman yung Tandaan nyo yan.
Ako 59 anyos na! Wala akong pamilya pero nandito ako. Pinaglalaban ko ang susunod na henerasyon.
Tama.
At ang inyong magiging pamilya sakali kayo ay magkaroon din ng pamilya, ang mga anak nyo, mga apo nyo.
Ninyo rin. Dahil kapag nakinabang ito ay nagtagumpay, makikinabang din kayo.
Nasaan si Tito Barzaga? Pag kami ang nagtagumpay, kasama kayo dito sa laban namin.
Tama! Tama! Si Bongbong may tama!
Ikulong ang adik!
Ikulong ang adik! BBM, ayaw ba to? Gusto ko ka?
Hindi kami ang magnanakaw! Ikulong ang adik!
Hindi kami manggoboto. Pero wag nyo kami itulak. Ayun na guys, tinutulak na ako. Ayan.
Ang tunay na pulis, may integrity.
Wala, hindi naman kami papasok, sir eh. Andun na nga kami, oh. Hindi naman kami pumapasok.
To serve and protect the Filipino people.
Yes! Hindi yung isa, ang isa, dalawa, magnanakaw pa. Ang inyong pupuntahan.
Napaka-strong ng foundation ng Iligan.
Ayan guys, oh. Tinutulak na po ako.
Mahiya kayo, mahiya kayo, mahiya kayo sa ginagawa niyo. Mahiya kayo sa ginagawa niyo. Mahiya kayo sa ginagawa niyo.
Tapos wala daw kami permit. Samantala ang magnanakaw may permit.
Mahiya kayo sa ginagawa niyo, naka-live kayo.
Talaga naman.
Magiging proud sa inyo yung mga pamilya niyo sa ginagawa niyo. Mahiya kayo. Mahiya kayo sa ginagawa niyo.
Kaya kayo, training pa lang kayo, pinamara agad kayo.
Mahiya. Si ano, anak?
Talaga.
Nagdudurog at nagpapalawak.
Basta hindi tayo nananakit.
Hindi naman kami nandito kung walang
Nasa Facebook yan, huwag ka mag-alala, police captain yan.
Trabaho nyo! Kasi sinisweldohan namin kayo!
Kilala ko yan, friend ko sa Facebook yan, police captain yan.
Hindi nga dapat kami nakikiusap!
Hindi kami narito. Gusto namin makapagsakitan
Gusto nyo pa mawalan kami ng tiwala sa inyo na ganyan kayo kausap tungkol sa linya-linya kanina?
kung walang problema ang bansa
Sumunod kami sa usapan!
Pag may mga kaso kayo, saan ba kayo lumalapit?
Kayo yung hindi sumusunod sa usapan!
Di ba sa public attorney's office humingi kayong tulong?
Tapos next time makikiusap kayo, gusto nyo sundin namin?
Tapos, pag nasa duty nyo, ang yayabang nyo.
Laban! Sige, Atty. Laban!
Pag nadisgrasya ako, sinasigurado ko,
Next time, maniniwala ba kami sa kausap nyo?
kung hindi nyo naramdaman ang sinasabing rido, makikita ninyo.
Eh ilang beses na kayo nag-break ng usapan, kanina pa lang.
Sir, nakikiusap po kami. Itong labang ito hindi lang po para sa amin.
Kami po nagre-request kami sa
Para sa inyo rin po pagkakabuti at pagkakabuti po ng ating inang bayan.
dahil nakita sa loob, sabi ko, Martin, bilyon ang ninakaw.
Ninanakawan na po tayo harap-harapan.
Ito taong bayan ang ninakawan. Pag kami po nagkasala, konti lang, hinuhuli nyo.
Ginagago na tayo ng harap-harapan. Papayag ba kayo nun?
Pero yung bilyon-bilyon ho nagnanakaw na nasa loob, pinoprotektahan pa ninyo.
Sir, alam ko ho, nasa ilalim kayo ng pamamalakad ni Marcos.
Ano ba ang gusto ninyong mga kapulisan? Gusto nyo bang mag-armas na rin kami?
Kaya kahit anong gawin, yung presidente nila pa rin ang inyong susunod.
O gusto ninyong mapayapang pagtitipon? Kasi kung hindi kayo madala sa pakiusapan, kayo ang nagsisimula ng gulo.
Kami ho ay nakikiusap.
Tulad ng sinabi ng mga retiradong general, mag-aarmas na rin kami para ipagtanggol ang inang bayan namin.
Ayaw nyo ng ganito, usapan natin, ayaw nyo ng ganito.
Sir, sa rally po, maximum tolerance po. Pero ngayon ako nakakita sa rally, bakit may mga baril ho sa likod ninyo?
Alam po namin, sir, na hindi namin kayo kaaway.
Sinong kalaban ninyo? Opisyal, tama ho ba sa rally magdala ho kayo ng mga baril? Ang dala po namin, cellphone at mikropono.
Kayo ho'y kakampi namin.
Ito, pakita ho natin.
Kain mo sa programa mo.
Hindi po tayo dito magkakaaway, sir.
Bakit meron po kayo mga baril?
Nakikiusap po kami, sir.
Ganyan po ang ginagawa po ba ninyo sa mga realista? Tama po ba yan? Yan po ba yung maximum tolerance? May mga baril po kayo. Wala po kami mga armas, sir.
Kayo po ang aking tatanungin, sir.
Nasaan yung ground commander, sir?
Papayag ba kayo na harap-harapan na rin kayong ginagago ng ating gobyerno?
Tama po ba to? Na may mga baril po dito? May mga SWAT kayo? Hindi po kami terorista.
At harap-harapan na rin po kayong ninanakawan?
Hindi po kami mga makakaliwang grupo. Hindi po kami mga NPA. Mga normal po kami mga mamamayan Pilipino.
Nagbubuwis din ho kayo. Pero ano hong ginagawa nila, sir? Ninanakaw at ninanakaw nila ang ating mga buwis, ang ating mga taxes.
Akala mo kung ituring mo ang mga ralistang ito ay mga teroristang NPA.
Kaya nga kami nandito kasi hindi nyo ginagawa yung trabaho nyo.
May mga intel dyan. Tingnan nyo yung mga katabi nyo. May mga sibilyan na pulis. May mga baril. Check nyo mabuti.
Pinapasweldo namin kayo, hindi nyo magawa yung trabaho nyo, kaya kami ang
Kung hindi po dahil din sa amin, sir, wala kayong suswelduhin.
Yung may mga baril
gumagawa,
Kung hindi dahil sa aming mga tax,
dyan,
pinipigilan nyo pa kami.
wala kayong suswelduhin.
pilitin nyo pinag-aarmas ang taong bayan.
Sino ang tinutulungan nyo?
Tandaan ninyo, mas marami ang taong bayan kaysa sa inyo.
Sino ang kinakampihan nyo?
Hindi nyo po ba na ano, ang ating pong bansa, humihirap na humihirap
Bukas, palagi silang nagsisinungaling.
dahil po sa mga kurakot
Silang sinasabi, wala daw silang
ng mga nakaupo sa Senado at sa Kongreso.
Ang sabi nila, wala silang dalang baril. Ngayon, bukas, sasabihin nila, walang dalang baril, picturean nyo.
Hindi kami uuwi. Dito kami tutulog.
Ayan mga media, kung hindi kayo bias, ipalabas nyo bukas o mamaya.
Hindi kami uuwi hanggat walang bumababa.
Pero kung hindi nyo ipalabas yan, mga putang ina, bias kayo.
Hindi kami uuwi hanggat hindi nagre-resign yung bangag na presidente na binoto ninyo.
Pag hindi kayo nagbalita ng tama, bukas, kaya, huwag na huwag kayo magpapakita sa mga rally.
Habang kami ang dala namin mga megaphone, ang dala nila baril!
Kukuyusin namin kayo.
Honestly, yan pong presidenteng nakaupo ngayon na hindi ko yung binoto. Nag-resign ako sa trabaho ko para ipaglaban ang tama. Ano sabi ng Pangulong Bangag? Lumindol ata sa Cebu. Hindi niya alam na lumindol sa Cebu kasi may ata. Ano pa sabi? Tiyaga lang sa panahon ngayon.
Sir, tinulungan ko kayo makiusap sa kanila. Pantay-pantay lang. Kayo ang nag-break ng usapan. Next time, bahala na kayo. Nirespeto natin yung utos. Nirespeto namin yung usapan natin. Kayo, hindi nyo kami nirespeto.
Sir, kami ho inyong tulungan.
Ginawa niyo sana yung mga trabaho nyo!
Hindi kayo ay nagsusunod-sunuran sa asong nakaupo sa Malacanang. Ang nangyayari sa inyo, para kayong mga isang tuta na sunod-sunuran sa inang aso.
Ano, hindi pa ba sa mga puso nyo?
Yung nagnakaw ng mangga, hinuli. Kinulong. Walang investigation. Dahil mahirap.
Marcos resign! Marcos resign!
Ay yung nagnakaw ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, may hearing-hearing pa sa Senado. Pinoproteksyonan nyo pa. Dahil kapag hindi nyo pinoteksyonan, mawawalan kayo ng trabaho. Tama! Yan ang tama!